And eto na nga yung kwento. <laughs> Eh, so yun nga, naputol yung kwentuhan natin tungkol sa tampuhan namin ni Lolo. So, anong nangyari? Ano, Friday night, nag-overtime siya. So, may pwedeng potential na na magtrabaho siya ng Sabado. Oh, naambon pala. Si Papa Boy, walang jacket yata. Sana dala na ng hoodie niya. Sana! Kaya nga binili niya. So, yun nga. <laughs> Na-distract na naman ang lola nyo. Basta kay Rapa Boy. Ano yung nagkatampuhan nga? Saturday, Friday night, tinatanong ko siya kung may pwede siyang, pag hindi, ang gulo! <laughs> Ito na nga. Yung Friday night, nag-overtime sila. Pero may sabi siya na malamang na pag hindi sila natapos, extended sila ng Saturday. So, natapos nila ng Friday. So, I am expecting na sana, dahil nga nung ang ating anniversary ay Wednesday. Eh siguro, ina-expect ko na Saturday, lalabas kami. Kasi wala sa kanyang plano. <laughs> Wala siyang kaplano-plano. Magdo-DoorDash daw siya. Pero hindi ko sinasabi na nag-e-expect ako ng something sa kanya. Siyempre, ayoko din naman na nagdidikta. Nakiramdam lang ako, pero yun, naiyamot na ako. <laughs> Naiyamot na ako. Tumagal yung tampuhan namin. Nung nagpalit ako ng bedsheet, Sabado yun, ang tampuhan namin, nagwakas noong, ang tagal, ang tagal din. <laughs> Lahat, mainit ang ulo namin dalawa, si Rapa. Hindi man namin masyadong kinakwento. Kinakwento kaso lang. Pero hindi kami nagkikwentuhan tatlo. <laughs> Siguro, napapansin ni Rapa yun sa kotse na pag, pag aalis kami, sumamba kami, wala kaming imikan. Si Lolo, hindi dinala ang bag ko. <laughs> Kapag tupad, dahil da, si, si Lolo, pinapadala ko talaga kay Rapa Boy. Okay, Lolo, yung bag ko kasi mabigat. Dalawa na kasi ang dinadala kong bag. Dahil marami akong mga bitbitin.
So, yun nga. Tumagal yun. Nagpapahatid ako sa work, kaso walang, walang, walang pasweet. <laughs> Nagbati kami linggo ng hapon. Hinolding hands ang lola nyo. Sabi niya, eh di automatic na yun na nakikipagbati na nga. So, yun nga. Sinabi ko, sinabi ko bakit, sinabi ko kung bakit ako naiiyamot sa kanya. Hindi niya talaga mapinpoint kung ano yun. <laughs> So, nagtampo ako sa walang kaparakan. Dahil, nagtanong din ako nung Friday. Nung Friday gab- na gabi nga. Inintay ko siya overtime. Siguro mga eight siya ng gabi. Hindi pa ako kumakain, iniintay ko siya. Tapos, nalaman kong kumain na pala siya, bakit daw hindi pa ako nakain? Eh, iniintay ko siya, yung pala napakain na siya ni manager dahil nga overtime sila. Pinakain sila, di wala akong kasabay. Akala niya, yun talaga yung itinatampo ko. <laughs> Yung kumain ako mag-isa dahil nga siya ay kumain na. <laughs> Akala niya yun. Pero ang totoo talaga, nag-e-expect ako sa kanya ng yaya ng Saturday dahil alam naman nga niya na ano. Tapos, yun nga, nung Sunday, nung pauwi namin from work, sabi niya, eh, may balak naman talaga ako, tayo ikakain ng, pwede naman sa gabi tayo mag-dinner. Pagkatapos, pagkatapos ng work ko. So, yun na nga. Eto na ngayon. <coughs> Pasensya na. <laughs> May plema ang lola nyo. Sabi ko nga sa inyo tuwing umaga, ay, maplema ang lola nyo pag may mga asthma. Talagang ganon. So, yun nga. Nangyari na ang ating pa-dinner. Hindi, syempre, hindi mo na sasabihin sa inyo na nangyari na kasi para may abangan kayo. <laughs> And so, yun, makikita natin ang ating mga pinagdiniran <laughs> nito. Ito. Tapos nun nga, nung nagbati kami, Monday, bumili nga ako ng ticket namin para sa, sa, para sa na rin? Na may mental block ako. <laughs> Para sa ating Wellington Zoo. At yan ang next vlog na natin. Para sa, itutuloyin ko na lang itong ating video ngayong araw na to. Pero, sa next na ha! Para pagkaragdagan lang ito sa ating mga pa-date nitong ating wedding anniversary. Siyempre, yung ating sunod, siyempre tipid-tipid tayo sa content. <laughs> and, <clears throat> and watch this, yung aming date noong Wednesday night. Dinner! Oh, kiss muna. Kiss! <laughs> Yes! Punta na kami sa aming special dinner. Siyempre with your Rapa Boy. Rapa Boy, hi! <laughs> Yes, happy fifteenth anniversary. Kiss! <laughs> Kailan mo ako kikis? Ha? Sumagot ka!
Mamaya.
<laughs> Tingnan natin kung saan tayo i-date ni Lola. And may problema. Bakit ang gimbal kay ganito? Yun, may parking na tayo. Let's go. Dito tayo sa Petone. Yay! Dapat binibidyoan mo ko, Rafa. Para makita aking outfit. <laughs> Walang sitahan ng tiyan. Soprano. Soprano Petone. Dito tayo. Sa Buddha Stick.
Naka-reserve yata.
Yes, we're here na. Chichalan sila. You. Nasaan? Nga.
Budang liit.
Ang liit naman ng Buddha.
Ano mo, nag-aano sa iyo. Ano?
Let's order na. Magkano kaya magagastos mo dito, Daddy?
Chicken beef. Chicken beef. Ano tayo anong ano mo?
Daddy, magkano magagastos mo dito?
Ayan, nandyan.
Ay, may presyo. Yan ang maganda, may presyo.
Yun na tayo. Mami, mamili.
Madaming food.
Mamaya mo na ano niya, mamili ka muna para tayo.
Oo nga, ano ko na. Nasaan ang iba pa? Dessert. Tingnan nyo naman, ang liliit ng ano, plato. Inuutay-utay ng iserve. Pero ang plato talaga, tingnan nyo, ang plato, ang liit. Ang mushroom, ang liit din. Buti na lang naku, nakapag-picture na tayo bago kunin ang wine glass.
Oh, kaya nga na spicy eh.
Gano'ng ka-level ang spicy?
Mga eight out of ten.
Singapore spicy fried rice. Tikman natin yung may pork.
Nga.
Ano?
Yung pagkakain namin, gusto lang kumain. Noodle ka din. <laughs> Masarap ah. Ano tayo?
Ah, doon na lang tayo bumili fried rice tas din.
Spicy nga. Yes. Anong lasa? Sarap.
Hindi munggo.
Tikman nga natin. Magkano ito? Magkano nga ito? May mga dessert pala tayo. Nag-order ako.
Hindi, ano na mo?
Chocolate fudge at saka tiramisu. Hmm?
Ano are? Ano are? Ano are?
Hmm. Ewan ko.
Chicken, pork, spring roll.
Chicken.
Parehong spring roll are, ano? Kainan na. Ang liit talaga ng plato.
Napicturan na naman.
Ang liit talaga ng plato.
Ano yan? Ano yan?
Eh, nataob na namin yung isang dessert. Iniintay namin yung tiramisu. Ang tagal naman ang tiramisu. Nang matira na. O, diba? Parang happy family lang. Hindi halata nag-aaway at nag-aangilan. Hee! And tingnan nyo naman ang ating photographer. Talagang bumawi sa amin. Ang dami picture. Okay lang, basta happy. Kung hindi pa pinilit sumama, grabe na itong batang ito. Ah, binata na pala. Gagawin natin yun sa TikTok. <laughs> Layo, layo. Oh.
Kunyari lang!
Mami, baka di magkakasama.
Kunyari lang! Kunyari! Humawa ka din eh!
Ayaw ko
Kunyari! Wala naman mo na matata. Ano, video? Layo, layo! And we're home after ng ating pictorial kanina. <laughs> Nabitin ako sa tiramisu. Hindi pala ako narinig sa tiramisu. Grabe. Sana nakakain tayo ng tiramisu doon. And medyo hindi daw na pa ni Lolo ang mga food. Kasi nagkamali din kami ng in-order. Kasi puros mga fried. Puros mga dry. Tapos ang ang rice pa, dry, fried rice din. Ano? Pero nag-enjoy naman tayo sa dessert. Ano? Umuo ka!
Mm-mm.
<laughs> Nag-enjoy naman kami sa dessert. Tapos nabitin, wala yung tiramisu. Ano? Okay ka naman sa gastos mo?
Small.
<laughs> Hindi na nagustuhan. Hindi, hindi satisfied. Mas maganda pa daw sa, saan nga? No, noodle canteen.
Noodle content.
<laughs> Noodle canteen. Naka, nakasosya lang tayo ng place, pero mas maganda pa daw dun kumain. And so, abangan nyo po, merong part two itong ating, ating anniversary. Kasi regalo ko doon sa kanilang dalawang mag-ama. Bumili ako ng ticket sa Wellington Zoo! Abangan nyo yun. Pupunta tayo sa Sunday. Ah, Saturday. Sa Saturday, Wellington Zoo. Abangan!